May paraan ba para paramihin din yung tawilis na culture ang gagamitin natin? Kumbaga, kukulture natin sila.
Mm.
So, hindi lang sila nasa dagat, kundi kukulture.
Mm.
Posible ba yun?
Ah, well, kung posible, wala namang imposible kung hindi mo susubukan. <laughs> During that time, endangered siya, yung na-assess siya as endangered, may mga attempts na i-culture siya in captivity.
Ah.
Prior to that, N F R D I na rin tayo noon. Also, D O S T, nag-start na rin.
Mm, mm.
And ngayon, ongoing yung project natin with B F A R, yung captive breed ng, ano, ng tawilis. So, I think, baka sakali, oo, kasi makatulong, kasi kung sakaling ma-breed natin in captivity, malaking tulong din yon para mas lalo pa nating mapadami ang production niya, masustain ang production.
Baka sakali. Makakatulong eh, no? Masustain, oo. Masustain. So, kahit may nangunguha ng mga kababayan natin sa lawa, then pwede tayong mag-replenish through culture.
Oo. Yes, stock, pwede siyang stock enhancement, oo, during the lean season.
Enhancement na tawag.
Pwede rin naman siyang post-harvest para ma-preserve natin siya into canned or bottled, uh, tawilis para for livelihood ng ano ng community.